Hello! What's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Ah, nandito tayo ngayon sa kulungan ng aking mga alagang kambing, pero ngayon wala sila ngayon dahil nandun sila sa labas kumakain. Dahil wala ngayong ulan. Nandito pala tayo ngayon para i-share ko sa inyo o pag-usapan natin kung ilang araw o ilang buwan, ilang days bago manganak. Bago ba nanganganak ang ating mga alagang kambing after na masampahan siya ng mga ng barako na kambing. Share ko dito sa video mga mga kakambing kung ilang araw, ilang days, ilang buwan siya bago manganak. Pero bago tayo mag-start, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please paki-subscribe at paki-pindot nyo na rin yung bell button dyan sa baba para maging updated po kayo sa mga bago at susunod ko pa na i-upload the video. Start na tayo mga kambing, let's go! Ito mga kakambing yung isi-share ko sa inyo na anak ng aking kambing. Ito yung nanay niya. Tapos ito naman yung anak niya, isang babae, saka isang lalaki. Sa ngayon, nag-, magpa five months na sila. Apat na buwan at kalahati na yung edad niya. Ayan. I-share ko sa inyo kung ilang buwan, ilang araw, ilang days siya ipinanganak after na masampahan siya ng barako na kambing. Ito mga kakambing, ah, nanganak ito simula nang masampahan siya ng, kam-, ng barako na kambing. one hundred forty-five days, kulang-kulang five months simula nang masampahan siya. Magbibilang kayo ng one hundred forty-five days. Pag dumating na yung one hundred forty-four days, doon na kayo magsisimulang magbantay ng inyong mga alagang kambing kasi malapit na siyang uman-, umanak. Ito mga kakambing ay based lang sa aking experience. Di ko alam yung experience, na experience niyo sa inyong mga alagang kambing kung nasa one hundred forty-five days talaga siya bago ipinanganak. Ito ay talagang base experience ko, yung naranasan ko talaga. Hindi ko ito binase sa kambing ng ibang tao. Ito ay talagang totally naranasan ko o na-experience ko. Kung ilang days siya, ilang months siya bago nanganak after nang masampahan siya ng barako na kambing. Basta itong sa akin mga kakambing ay one hundred forty-five days. Simula masampahan hanggang manganak one hundred forty-five days. Yun namang alaga kong kambing na isa, yung nandun sa kabila, one hundred forty-eight days siya inanak. Simula nang masampahan siya ng barako, nagbilang ako one hundred forty-eight days. Basta ganun lang mga kakambing ang gawin ninyo. Pag dumating na yung one hundred forty to one hundred forty-four days, uh, ugaliin nyo nang bantayan yung alaga ninyong inahin para paglabas ng alaga ninyong kambing, mabantayan ninyo. Saka, kasi sa mga hindi nakakaalam, ang kambing kapag bagong anak, malansa, saka may dugo-dugo pa siya. Merong aso na kumakain ng kambing kapag bagong anak.
Marami nang naka-experience na magkakambing na after manganak ng, ng inahing kambing, kinakain ng aso yung bagong anak na kambing dahil malansa. Saka may halo siya, mayroon siyang dugo. Pero may aso naman na hindi kumakain ng kambing na bagong anak. Meron lang talagang aso na kumbaga cannibal siya, kumakain ng uh, bagong anak na kambing. Ako kasi ang style ko sa pag-aalaga ng kambing, uh, nandyan yung gawa ko na bahay nila. Kapag hindi sila manganganak, nandyan sila. Kapag manganganak naman na sila, inililipat ko na sila dun sa malapit sa bahay. Meron sila, meron ako dong paanakan na malapit sa bahay. Ginawa ko talaga yun para sa mga manganganak na kambing. Inihiwalay ko sila, inilalapit ko sila sa bahay para mas mabantayan ko sila. Kasi ang pag-aalaga ng kambing mga kakambing, hindi lang basta, sa akin kasi hindi lang basta pag-aalaga ang ginagawa ko sa aking mga kakambing. Mina, uh, kumbaga sa ano, bigyan nyo ng konting pagmamahal yung kambing ninyo. Hindi lang basta hayop, hindi lang basta pag-aalaga ng kambing o pagbibinta o para kumita ang pag-aalaga ng kambing. Kailangan nyo ring mahalin yung mga alaga ninyong kambing dahil kumbaga sa ano, siya rin yung nagbibigay sa inyo ng, ng pera para yung pag nanganak siya, pag nabenta nyo, ang kapalit siyempre nun, siyempre nun, pera. Ay kung di ninyo aalagaan yung mga alaga ninyong kambing, pababayaan nyo lang mga anak dyan kung saan saan. Wala kayong aasahan na magandang resulta sa pag-aalaga ninyong kambing. Pwedeng mamatay yung kambing ninyo ba uh, pagkapanganak, or pwede namang mamatay yung inahin ninyong kambing pagkapanganak or bago manganak. Kaya yun lang mga kakambing yung mai-share ko sa inyo na idea sa pag-aalaga ng kambing. Dahil ako mga kakambing ay hindi pa eksperto sa larangan ng pagkakambing. First timer ko palang mag-alaga ng kambing. Ang, ang kambing ko pa lang ay nasa anim na piraso pa lang yung kambing ko. Nag-start ako sa pagkakambing, uh, isang piraso na inahin. Ulitin ko mga kakambing, ako ay hindi eksperto sa pag-aalaga ng kambing. Yung i-share ko sa inyo ay based lang sa aking experience. Para dun sa mga katulad ko na baguhan sa pag-aalaga ng kambing, meron na rin kayong konting idea para di kayo mahirapan. Hanggang dito na lang mga kakambing. Uh, kung hindi pa kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, huwag niyong kalimutang mag huwag kayo wag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like at paki-share na rin ng video para marami pang makapanood na mga bago sa pag-aalaga ng kambing. Salamat mga kadayo, uh, salamat mga kambing, hanggang dito na lang. Bye-bye.